Ito pa ang isang nirereklamo, itong structure na ito.
Malinis ba yan? Tingnan mo obstruction mo. Kung nakakaintindi ka sa gobyerno, pares na sa gobyerno. Nag-gobyerno rin ako. Nagki-clearing kami, huwag kang magtitigas-tigasan kasi ng ulo nito. Akala mo kasi kung sino ka. Lagi kang gano'n. Pag sinasaway ka, ikaw pa nagmamatigas. Tingnan mo obstruction mo. Oh, nandito mga taga-gobyerno. Taga-gobyerno rin ako. Ikaw lagi ang nano dito.
Maraming salamat po sa inyong tulong.
Maraming salamat po.
Opo, ang ano, Special Operations Group. Maraming <laughs> salamat sa tulong niyo sa Bliss One para po sa kalinisan at kaayusan ng aming lugar. Salute po sa inyo lahat. Tulong-tulong po tayo sama-sama sa kalinisan ng ating lugar at kaayusan. Thank you so much, sir.
Maraming, maraming salamat din po.
Pare, pare! Papansin ni Mobile.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay April 5, 2024 at sa oras na 8:30 ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Mapagkumbaba at sakop ng Barangay Sikatuna, sakop ng Quezon City. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go. Itong clearing operation ngayon ay isang special request nitong barangay.
Direk, tanggalin mo nga itong ano. Ilay, tanggalin mo itong manok.
Lisensya na lang, sir, kung wala ka lisensya.
Kasama na rin sa activities ngayon ang sidewalk clearing sa pamamahala ng SCOG or Sidewalk Clearing Operation Group. Ito nga nakikita nyo. At lahat yan isasampa sa truck. Sa mga nagtatanong ng ating mga kabayan, yung kanilang syudad, barangay, ay kung kailan daw i-declare ng MMDA. Sa mga katulad ng mga syudad, barangay, ay dapat pong may request katulad nito or pwede kayong magsulat or mag-complain sa tanggapan ng MMDA dahil kung walang coordination ng isang barangay or syudad sa MMDA ay hindi basta-basta papasok ang team sa nasabing mga lugar na inyong nirereklamo. Pwede rin mag-request or mag-report ang isang individual or concerned citizen. Katulad nito, picturean nyo lang yung mga nirereklamo at ipadala sa tanggapan nga ng MMDA at ito ay aaksyonan. Ilalagay ko ang iba pang detalye na mga contact number ng MMDA sa description ng ating video. Ngayon kung napapansin niyo yung clearing team or special operation group ng MMDA na pinapasadahan ng ilang part ng Quezon City or yung mga major road, yun ang ginagawa nila, lalong-lalo na yung mga mabuhay lane pagka walang special request ang inyong mga syudad or barangay. Biglang luminis, oh. Ito pala ay isang tirahan. Nakita ko kayo na may natutulog pa dito, hindi ko lang nakunan. So sa mga kasama nating motorista or riders, pagka halimbawa nga nakatsinilas or hindi nakasapatos, first offense, ang bayad dyan ay 500. Second offense, 750. Third offense ay 1,000. Plus yung walang helmet na 1,500. Yan lahat ang babayaran nyo. So yung mga tricycle dito kanina, kung makikita nyo, parang terminal. Pero hindi, dito na sila talaga nakagrahe after nilang mamasada. Ibig sabihin, yung mga tricycle dyan na nakita natin kanina, ay kanya-kanya na mayari dito sa bahay na ito. Bali ang nirequest ng barangay Sikatuna, itong kahabaan ng Mapagkumbaba ang i-clear.
Galing ang team dito sa may kahabaan ng Mapagkumbaba. Kakanan ng team dito rin sa kahabaan ng Mapagkumbaba Extension. At ito, dito ay walang one-side parking kaya matitikita ng mga sasakyan na ito. Dalawang klase ang illegal parking. Isang attended at saka isang unattended. Yung attended, yung mga nakapark dyan na mga may driver, matitikitan lang at paalisin at ang multa ay 1,000. Ngayon naman yung unattended, halimbawang iniwan lang dyan ang sasakyan sa kahabaan ng kalsada at bawal, ang multa niyan ay 2,000 at posible pang matow. Bukod sa 2,000 na unattended na ticket or multa, ay meron pa kayong babayaran sa tow truck. So andito pa rin tayo sa Mapagkumbaba Extension. Yung mga walang driver doon, matuto na yan. Iwanan natin dahil dito pa rin sa kahaba ng Mapagkumbaba Extension. Ayun, ang dami pa oh. Malamang kukulangin ang truck ng iskog dito ah. Ang dami. Ito, yung tricycle, junk na ito eh. Sasampa din yan. Bali, harang na harang na talaga yung sidewalk. Pagka hindi nalinis yan.
Yan, dapat lahat, hindi lang side by side, hindi lang side by side by side. Gusto nila kahit side lang.
Ano to? Anim. Karga, karga, karga. Karga to. Yung mga ito, mga tatagal na dito. Hindi sumusunod mga to.
So, ibig sabihin, ayon sa presidente ng homeowners dito ay talagang ikarga, tikitan lahat, dahil ito ay walang one-side parking. So, matatagal na sila nakapark dito, kaya humingi na sila ng tulong sa MMDA.
Ito karga po ito. Yan, yan, matatagal na yan. Tapos ito yung problema namin. Ito yung structure na yan. Saka yung nandun sa kanto.
Ito pa ang isang nirereklamo, itong structure na ito.
Hihilahin lahat ng mga iniwan lang na sasakyan dito at walang mga driver. Malamang kukulangin ang tow truck dito.
Ano lang, anim lang. Anim na truck lang.
Ito, hindi na tumatakbo itong truck na ito.
Ito, oh, yan, oo, kasi matagal ko na sinaway mga yan.
Oo.
Binigyan ko na ng liter mga yan. Sila pa yung magtitigas-tigasan kasi ng ulo. Kaya tingnan nyo naman po yung mga obstruction dito. Hindi makadaan yung mga tao, hindi namin malinisan ng maayos. Nasa sidewalk na po.
Ito pong nakikita ng kamera, ano po yan?
Structure din ng may unit dito. So nasa sidewalk na po siya. So kailangan namin to linisin.
Request nyo rin po ba na ipagibayan?
Opo, opo. Kasi tingnan nyo naman, oh, obstruction. Tapos pagdating doon sa dulo, tingnan nyo, tinatambakan po ng basura. Gawaan yan eh. Gagawa na yan.
Pero sir, wala naman one side parking dito, sir. No?
Wala, wala. Ikot lahat yan.
Daw kami niyan.
Tao, tao. Ano po, meron ka pa rin papahatak yan, tao, tao.
Sandali lang, parang may nagwawala na doon.
Bakit? Sir, wag ko kayo magsalita ng ganyan na parang nalalakot kayo sa amin. May trabaho po namin ito, sir.
Sir, nakikiusap naman kami sa inyo naman.
Kahit mo ka na kwalipikado.
Kaya nga po, binidyohan ko na.
Oh! Pare, bigyan niyo ako ng resibo. Hindi, sige, pakumo lahat. Pare, ano, bigyan mo susi.
Good morning po.
Bigyan mo mga susi niya, Fred.
Good morning po, sir.
Oo, kunin niyo na.
Ako po yung presidente dito, yung obstruction mo, tingnan mo naman. Marami nagrereklamo. Yung chapel, tingnan mo yung ginagawa mo. Oh, yung chapel. Ha? Professional ka, naging presidente ka dito sa area natin.
Ano gusto niyo, basura nakalagay dyan?
Pero tingnan mo yung obstruction mo. Oh, yung basura. Oh, tingnan mo. Nakikita yung gobyerno. Reneport na namin to sa 888. Nakareport ito sa 888. Matagal ka nang sinabihan. Hindi mo ginagawa. Ginagawa mo obstruction lahat. Naging officer ka dito. Bakit ganun lang ano mo, rules? Naglilinis tayo. Araw-araw ako nagpapalinis dito sa place. Tuwing Biyernes, nagpapa-clean up drive ako. Pero bakit ang ganyan ang ginagawa nyo?
Hindi ba nakikita nagpapalinis dito?
Paglinis ba yan? Tingnan mo ang obstruction mo. Kung nakakaintindi ka sa gobyerno, pares na sa gobyerno. Nag-gobyerno rin ako. Nagki-clearing kami. Huwag kang magtitigas-tigasan kasi ng ulo nito. Akala mo kasi kung sino ka. Lagi kang gano'n. Pag sinasaway ka, ikaw pa nagmamatigas. Tingnan mo obstruction mo. Oh, nandito mga taga-gobyerno. Taga-gobyerno rin ako. Ikaw lagi ang ano dito. Yung chapel, matagal na nagre-reklamo, yung amoy mo dito, yung alaga mo. Mabaho. Marami kang alaga dyan.
Ano yung mabaho?
Marami nagre-reklamo sa chapel. Nagmimisa dyan, nandun yung amoy. Kasi may mga ano ka dyan, hayop na inaalagaan. Marami nang reklamo sa'yo. Hindi ka... Oh, ito pa yung dati, oh.
Nilagyan niyo ulit yan, nilinis na namin yan dyan, ang likod ng chapel na yan.
Tapos ikaw pa magagalit-galitan.
Dami namin
Huwag kang magagalit-galitan, nag-leader ka dito. Dapat ikaw ang huwaran eh. Ikaw ang mag-aayos sa lugar. Ako ngayon ang leader. Pinapakita ko ito, nalilinisin ko. Dahil magandang hangarin ko para sa bayan, para sa buong nanginirahan dito sa Bliss. Huwag kang magtigas-tigasan kasi nasa gobyerno. Tatanggalin namin ito lahat. Lahat to, lahat. Tanggal. Ito yung matigas ng ulo. Marami nang reklamo yan. Sinasaway din sa mga... So, ayan, o, tignan nyo yung instruction niya, no? Ayan, makikita nyo sa block yan. Kanya pa yun. Oh, ayun. Kanya pa yun. May maraming alagang hayop po dito sa loob. Kung ano-ano, yung dumi nun, yun ang ginagawang pandilig dito. So kaya nagrereklamo itong chapel na to. Umaabot po dito, may meeting, may misa, ang amoy umabot po dyan. Kaya nag-request yung taga-chapel sa HOA na kung pwede, matanggal itong mga obstruction po na to.
Okay po.
Lahat. Yung maiwan, kahit kami na po. Kaya ito, maano po.
Madali lang naman ito, kailangan linisin.
Itong structure na ito, gigibayin daw ngayon. So antayin natin.
Pero ito sana, matanggal sana ito.
Tanggalin pa natin yun, ha.
Ito, ayan. Ako po ay nananawagan dito sa Bliss. Alam nyo naman po na araw-araw tayo nagpapalinis dito sa buong area. So, pag sinasaway kayo, kayo pa po ang matapang. Maganda naman po ang hangarin po natin para sa lahat. Kung mapapansin nyo, araw-araw may naglilinis. Tuwing Biyernes, meron po tayong clean-up drive. Hindi po malinisan yung buong area dahil ang tatagal na po ng mga sasakyan nyo dito. Itong mga structure na obstruction, alam nyo naman sa gobyerno na bawal mga yan. Dapat magtulungan po tayo para sa lahat po natin to. Linilinis po natin ito. Oh. Ito pong chapel, matagal na pong nagrereklamo sa amin to. Hindi pa po akong presidente dito. Nung ako'y nagpresidente dito, puro sa akin ang reklamo. Nagmimisa dyan, nagrereklamo yung mga nagsisimba. Mabaho. So, Alangan pa namang hindi ko ito aksyonan. Ako po yung presidente dito. Kaya nag-report po kami sa 888, sa barangay at sa Saka City. So ito na po ngayon ang resulta. Gumawa po ang aksyon yung gobyerno. Kaya wala po tayong samaan ng loob. Dahil kaayusan po ito natin lahat.
Ito naman ay hindi nahatak dahil walang plaka or license plate. Kailangan makuha yung chassis number para ma-identify kung sakaling tubusin pa doon sa impounding area. Eh, hindi nila mabuksan.
Magandang umaga po dito sa Building 8. Kami po ay nakikisuyo sa sasakyan dito sa may chapel. Hinahanap po yung may-ari nito at saka yung plate number po ninyo. Kung hindi nyo po may ibibigay, ito po ay chachap-chapin. So nakikiusuyo lang kami kung kanino itong sasakyan. Matagal na ito dito. Halos 3 taon na ito dito nakakaperisyo sa chapel. Tingnan nyo yung ilalim nito, hindi namin malinisan. Marumi. Hinahanap po yung rehistro nito, yung plaka nito. So nandito yung taga-gobyerno natin. Sana wag natin pantayin.
Nag-start tayo ng 8:30 ng umaga at ngayon ay 10:50 na ng umaga. So, inaantay lang natin gibay nitong structure na ito. Magmula doon sa taas, may mga halaman na yan, mayroong hose papunta rito sa container at puno ng tubig at masangsang ang amoy. Ayun na, bumagsak na yung container. Lalong umalingasaw yung masangsang na amoy.
Yan yung umaalingasaw kasi sa kabilang.
Yung baho talaga, mabaho. Layo tayo, layo, layo.
Maraming salamat po sa inyong tulong.
Maraming salamat po.
Opo, ang ano, Special Operations Group. Maraming <laughs> salamat sa tulong niyo sa Bliss One para po sa kalinisan at kaayusan ng aming lugar. Salute po sa inyo lahat. Tulong-tulong po tayo sama-sama sa kalinisan ng ating lugar at kaayusan. Thank you so much, sir.
Maraming, maraming salamat din po. Magmula sa nakikita nating structure na yan, yung hanging plants, eh, saka yung, ito yung tinatayuan ng SCOG, yung kasama nating team, hanggang dito sa baba, ay isang may-ari. Yan yung mayroong hanging plants. Ito namang building na ito, ito yung Bliss. Yan ang apektado sa naamoy natin kaninang masangsang na amoy hanggang doon sa may chapel. At yung iba pang dumadaan dito mga residente ang apektado ng masangsang na amoy at saka yung obstruction ng mga sasakyan dito sa kahabaan ng kalsada, ganun na rin doon sa obstruction sa sidewalk.
So, puno na yung truck at hindi pa nagiba itong ayan, structure na yan, yung mga hanging plants. So malamang babalikan na lang ito. Yung tow truck, kinulang. Mayroon pang hatakin doon.
Palis ko na lang.
Sigurado ka ha, huwag tayo nag-uusap ha.
Oo, oo naman sir, paalis ko na lang.
O yan.
Ako din po, sir. Aalisin ko ngayon, kukunin ko na yung service na ano,
Ano yung
Dali.
panghihila dyan.
paalis ko na lang siguro dyan para ano.
Kailan mo pwedeng alisin yan?
Pasabi ko kay Alex. Kasi hindi, pag inanong pa yan kay...
Sa side light lang yan.
Pero hindi mo na ipapark yan dyan ha.
Hindi na. Oo, aalisin niya yan, yan, yan.
Hindi mo na ipapark yan dyan. Ano mo? Sige, hilahin mo ngayon yan.
Sige, gawa nyo ng paraan.
Di mo na ipapark yan dyan ha, kahit kailan ha.
Yeah.
Oo.
Sir, ano ko na lang sir, ano ko
Tapos,
Sige po, salamat po, sir.
na lang. O, ano yan, sigurado
sige.
Bye.
yan, paano ko?
Mamaya ko na kukunin yung resibo.
Ano kay Alex yan, hindi na pumunta yung wrecker.
Oo, para hindi na pumunta yung rigger.
Kapaila. Pero, hindi na papark yan ha. Sige. Yung sa'yo rin ha.
Sige po sir, sir.
Ito na lang problema nyo.
Opo, ito. Ito kanyo, sa'yo rin to.
Ito na lang, isa na to.
Hindi, kanya, kay yata.
Oo nga, anong pwede mong gawin dito?
Yun nga, sabihin ko, ang sabi niya kasi dyan, i-re-record pa yata yan sa ano, LTO, sir.
Kasi matagal na rin. Tinan mo yung ilalim mo.
Wala namang engine na.
Wala na makina yan eh.
Wala namang makina yan.
Chop-chop na yan.
Yung chassis yata lang yan para at least mailipat po yung ano, pinaka...
Oh, kasi ganito ang gagawin namin ha. Pag hindi mo magalaw yan, madadamay yan.
Sige po.
Madadamay ito.
Sige po.
Kasi pababalikan namin to.
Sige po, sige po.
Kaya ang ano lang, pasuyo yan. Yan. At saka ito, makler mo. So, oo.
Yung taxi na yan. Sige po, sir. Sabihin ko sa kanya para ma...
Press pati yung ano yan, sub CB na yan, yung ano yan.
Hindi, wag na daw.
Tanggal mo na rin.
Next ano namin to.
Project.
Oh, next project.
O, sige, kayo nang bahala dyan.
Ang priority natin, ito. At saka yon.
Eh, sarili na natin. Oo, kayo nang bahala pag-maintain.
Opo.
Mag-request din kayo ng signboard sa office ng MMDA.
MMDA. Ang sabi ni Ma'am Lo, yung taga MMDA, gawa muna kami ng resolution.
O, yung resolution muna.
Tapos mag-request kami sa inyo.
O.
Kayo na daw ang maglalagay dito ng ano.
Resolution, boss, ng UWA, tapos sa barangay, tapos ng barangay sa City Hall.
Opo. City. Tapos request kami sa inyo, kayo na lang maglalagay ng mga signboard dito.
Ay may maglalagay naman na taga MMDA dyan pag na-approve na.
Ah, sige po.
Press, dito sa nakikita nating hanging plants na yan, ano bang sabi ng may-ari? Magse-self-demolish na lang sila? Itong hanging plant, ayun.
Opo, ayun naman. Siya ang representative ng unit owner dyan.
Sabihin, inform ko na lang po siguro.
So, nag-commit naman siya, tatanggalin niya yung taxi doon na matagal nang hindi mo tumatakbo. So, hindi namin malinisan yung ilalim niyan.
Yun doon sa unahan.
At saka ito, kung makikita mo ito, kanila rin to. Itong mga obstruction na to, ito, paikot, yan. Hanggang itong sidewalk na to ay isa lang ang may-ari. Siya ang presidente kasi dati dito, kaya parang naiabuso. No, kung anong gusto niyang mangyari, nagagawa niya. Ay ngayon, ako ang presidente na ngayon dito, sabi ko nga sa mga residente dito, ang programa lang natin ay kalinisan, kaayusan at katahimikan.
Maraming salamat, Pres.
O, sige.
Sir, maraming salamat.
Oh, thank you, thank you.
Vice President ng Homeowners Association dito.
Thank you, thank you. Salamat po, salamat sa pagpunta niyo.
God bless.
Thank you, thank you.
Salamat sa ano.
Thank you ah.